Yan, good morning mga idol. Dito na naman tayo sa panibago nating adventure. So, dati pa ring spot. So, sa Ahos. Gamit pa rin natin yung ating kestrel. Ayan. At saka yung ating six six two nakapung. Bali, ang setup natin ngayon, ano, sabiki pa rin. Kagaya nung kahapon. So, nag-spot ulit tayo dito. Ang pagkakaiba lang kahapon, medyo maaraw ngayon. So, tingnan natin kung makakahuli tayo. Ayan. Ayusin lang natin tong ating reel. Yung sabiki natin kahapon, double hook. So, ganun din gagamitin natin ngayon. Gumawa ako kagabi para magamit natin today. So, ito yung ginawa ko kahapon. Kagabi pala. Pagka-uwi ko. Yan. Hindi tayo nabunot sa raffle eh. So, mag-fishing tayo. Attend tayo ng Christmas party kagabi. Kaso hindi tayo nabunot. Ayan yung ginawa ko kagabi. Kasi kahapon, ayan, nasira yung ano, yung pakinang ng mga isda. So, itry natin ngayon. Double. Ayan, ganyan yung setup. Tapos, yung popper natin nandito. Ayan. Yung popper natin gagamitin. Tsaka yung double hook. Setup natin ng sabiki. So, yun. Thank you nga pala doon sa nagbigay sa atin ng ating ano, shoutout sa iyo, Mama Donna. Nagbigay sa atin ng sombrero. Ayan, ang ganda oh. Ay, astig. So, ayan. Setup lang ako mga idol. Ayan. Dito na tayo. Hagis tayo dito. Medyo ongoing pa naman yung low tide. Mamaya pa yung kasagsagan. Pero mas maganda mas maaga para ongoing yung low tide. Medyo active yung isda. Mga talakitok. Kaya, yan, medyo na late na rin ngayon. Ang low tide ngayon, mga nine thirty something. So, yan, dito tayo naghagis kahapon. Dito maraming huli eh. Dito sa part dun, medyo kukonti. Yan. Dun kukonti. Kasi may bukana oh. May nagpi-fishing na dun. Pero hagis ng hagis lang tayo. Fish on. Nilubog yung ating sabiki. Ayan, dito sa gilid. Talakits. Good size. Oops, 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 oops.
Yun o, tinamaan sa baba. <laughs> Sure ball na natin. Hindi na makawala. Kaganda ng sizes ng talakitok dito. Nasama kasi ito sa mga ano eh, sa mga banak. Nasama sa ilalim nila. Itong problema dito. Pag-ayos itong gulo. Sumot na. Fish on. <laughs> Huli ka talaga. Needlefish. Aray ko. Ayun na nga. Tinamaan sa buntot.
ええええええええ。
Gago!